Hello mga guys. Patapos na ako sa aking pag-walking. Nandito ako nag-walking, no? Pero pang-apat ko na ito na ikot. Ayan. Pang-apat na naikot. At pauwi na ako. Okay. Front ko na ang kamera. Ay, pauwi na ako dito. Galing nag-walking. Ayan.
Go! Go! Go!
Ayan guys, ang winowalkingan ko. Ayan o. Ayan ako umiikot. Ayan. Iniikutan ko. Ito yung paradahan. Okay. Ayan. Dito ang walkinganan namin. Ayan, diha ang walkinganan namin dyan. Ito naglalakad, may nag-jogging. Ayan. Ito. Pauwi na ako. Galing dito nag-walking. Mga guys, walkinganan namin. Dito ang aming paradahan sa mga service. Papunta na tayo doon sa pinaparadahan ko sa service, mga guys. Okay. Ito yung vlog natin ngayon sa pag-walking. Ayan na mga guys, ang service ko ngayon. Pindutin natin ang remote para pagbukas, mga guys, no? Yan. Buksan ko na. Diretso na tayo sa loob.
Ayan. Dito na tayo sa loob, mga guys. Tapos, i-start na natin. Pindutin ang button pang pa-start. Ayan. Tapos, yung kambyada, nakapark tayo, lagay sa reverse para sa pagpaatras, mga guys. Tingin lang tayo dyan sa video niya sa likod. Para wala tayong mabanggaan. Ayan, mga guys. Tayo. Tapos, ilagay natin sa D. Drive. Drive na tayo, mga guys. Paabante na. Okay. Abante na tayo. Galing tayo dito sa nag-walking. Ayan, winalkingan ko. Okay. Guys. Okay, mga guys. Diretso na tayo. Patungo pauwi. Ano? Pauwi na tayo galing nag-walking. Okay. Ito ang vlog natin ngayon. Pauwi na tayo sa bahay. Galing tayo sa walking. Walkinganan. Diretso na tayo patungo sa bahay. Mga guys, front na tira. Ayan. Tayo. Okay. Sa daan.
Tayo sa right side. Natin ang camera. Ay.
Papasok na tayo sa aming subdivision, mga guys. Ayan. Pasok tayo sa subdivision. Pakanan na tayo sa aming Charleston Court. Dito na tayo sa bahay. Malapit. Okay, mga guys, nandito na tayo sa bahay. Okay. Hanggang dito na, buksan natin ang garage, mga guys. Dito tayo sa garage magdaan para madali tayo. Ay, bakit bumalik?
Buksan natin uli. Bakit man yan bumalik? Okay. Bukas na. Diyan tayo sa garage magdaan. Okay ba guys, nandito na tayo sa bahay tapos nag-walking. Hanggang dito na lang ang vlog natin. Hanggang sa susunod na pagkakataon sa vlog natin. Good luck, good health, God bless as always. That's all. Bye-bye.